Talaga nito, ano, ayan. Pihitin natin. Ayan. Hindi na guys tumutunog yung igniter niya. Ibig sabihin, yung hammer niya dito, sira na, wala na, oh. Dapat. Magandang araw po sa lahat. Ayan, isang video naman guys ipapamalas ko sa inyo kung saan ay isang sirang gas stove naman ang ating ayusin, ano. Dahil hindi na gumagana itong igniter nito at itong isa naman ay stuck up. Ayan. Kaya tapusin nyo lang guys itong video to. Sigurado may matutunan naman kayo. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe nyo lang i-share na lang guys at pakipindot ang ating notification bell para update ka sa ating mga gagawin pang video, ano. Ayan guys, pakita ko guys sa inyo kung anong sira nito, ano. Dahil ayan, focus natin dito, ano. Ayan. Ito kasi guys, yung igniter nito, hindi na siya nag-i-spark dito dahil wala na siya, wala na, oh. Hindi na tumutunog ang kanyang hammer. Ayan, ano. Pasensya na guys, medyo maingay dito dahil daan ng sasakyan, ano. Ayan, hindi na tumutunog ang kanyang hammer. Ibig sabihin, hindi nag-i-spark yung igniter niya, no? Kaya hindi na siya sumisindi dito sa pinaka tri-bit niya. At itong isa naman, stuck up na siya. Talagang kinalawang na siya, oh. Ito ang, di ba, sa isang gas stove, dalawang ang ating aayusin na sira, ano? Ayan, huwag na natin patagalin. Umpisahan na natin. Ayan. Saka kailangan natin guys ng WD-40, ano, pang-alis ng kalawang dahil talagang kinalawang na ang kanyang mga controller. Yan. Susumpitan natin sa mga tornilyo, ano, saka dito sa knob. Tapos dito na naman. Itong stock up na to, babad muna natin sa WD-40, ano, maya-maya mga ilang minutes, saka natin yan aayusin. Ayan. Ayan, try natin kung ano yung screw ka dahil kinalawang na siya, no. Itong dalawang screw naman lang to, kaya natin aalisin muna dito, ano. Ayan, medyo malambot naman siya. Huwag muna natin pupersan kapag matigas ang gas, baka maputol ang kanyang screw. Ayan. Talagang kinalawang na siya, oh. Kung makikita nyo nga, daming dumi at kalawang. Yan ang dahilan kaya nagiging stuck up siya pag pinapasukan ng mga alikabok saka yung mga mantika sa pagluluto natin. Yun, saka yung tribit, alisin natin muna yan. Dami ng kalawang. Lahat yan, alisin natin. Yan. Yan guys, ano, dalawang screw, alisin natin yan. Baliktarin muna natin. Ito sa mga una kong video, pinakita ko muna kung paano pagtanggal ng igniter, ano, o ignition.
Yung mga screw, pag-isahin natin para hindi tayo malito yung pagtatanggal nito. Yan, yung dalawang, di bali may 6 na screw lang itong ating aalisin dito, ano? Tanggalan natin yung ignition, ano? Ayan. Yan, pakita ko guys sa inyo kung anong sira talaga nito, ano? Ayan. Pihitin natin. Yan, hindi na guys tumutunog yung igniter niya. Ibig sabihin, yung hammer niya dito, sira na, wala na, oh. Dapat yan tumutunog yung hammer niya, humahampas yun. Ibig sabihin, hindi na sumasabit yung hammer niya. Yun ang ating aayusin, ano? Ayan. Okay? No, luwagan muna natin to. Di ba may dalawang screw yan guys dito, ano? Yan. Yan, di ba liluwagan muna natin yan, ano? Yan, madali lang naman pag ganito. Yan. Ito guys, yung nandito yung hammer na sasabi ko, ano? Alisin natin yung isang screw rito. Yan. Yan, screw yan, ano? Yan. Yan, may spring yan dyan. Yan. Ito yung hammer niya guys, yan. Ito yung hindi na humahampas dito sa pinaka-igniter niya, no? Dapat yan maghampas yan. Yan, ganun. Yan, makikita kasi tumatalsik yan guys, ano, may spring yan. Hindi bali tanggalin natin, pakita ko sa inyo. Yan, yung spring niya. Din dito. Yan, ito yung pinaka-hammer niya guys, ano. Di bali wala nang sumasabit dito. Ito yung igniter niya, yung nagbibigay ng spark dito sa pinaka-pin niya, ano, para magsindi yung gas. Yan, dapat mahampas yan. Yan, yan, ayusin natin, ano. Yan, tanggalin natin yung dalawang screw dito. Yan, focus mo lang yan. Bali, step by step natin ito pinapakita sa inyo guys, ano. Tanggalin muna natin itong wire dyan. Pwede naman yan, ano. Pamaluwag.
Ito guys ang kadalasan na nasisira sa gas stove, ano, yung igniter. Minsan naman barado ang igniter, yung labasan ng gas. Yung sa mga vlog ko guys, pinakita ko na yun. Ito yung sa loob ng ignition niya. Alisin natin yan dyan, ano. Yan, spring yan. Yan, ito guys yung sumasabit doon sa hammer niya, ano. Ayan, kung makita nyo nga, oh, plastado na siya. Ayan, oh. Nagasgas na siya. Ibig sabihin hindi na sumasabit doon. Gawa natin yan, ano. Yan. Ito guys kasi yung sumasabit dito sa pinaka-hammer nyo. Dapat sumabit yan kasi maatras to. Pag mag-release yan dyan, saka siya pumipitik. Yan. Ibig sabihin, nagdudulas na lang siya, hindi siya sumasabit dito. Yan. Medyo i-deform lang natin tong konti kasi hindi na nagsasakto dito sa pinaka binabanggaan niya, ano, na hammer. Yan. Yan. Deform lang natin ng konti, ano. Yan. Ito kasi ang pinaka-washer niya sa loob ng ignition. Ito. Yan, balik na natin. Try na natin yan mamaya, ano. Yan. Tapos yung spring. Ganyan na lang yan, ano guys. Yan. Yan ang pinaka nasa loob niyang ignition, ano. Yan. Dito sa pinaka, ano, sasakto din natin yung pinakahiwa niya pag babalik natin. Baliktad. Saka babalik natin yung screw tinanggal natin. Nalaspag na yung washer niya kaya hindi na sumasabit doon sa pinaka-hammer niya, ano. Balik natin yan. Yung sa spring na tinanggal ko guys, ano, pakita ko sa inyo. Pagbabalik niyan, may hiwa din yan dyan. Sasakto natin yung naghaharang dito sa spring, ano. Ayan. Yan. Focus yan. Medyo mahirap-hirap yan ikabit, ano guys, kasi yung spring niya. Alisin muna natin. Yan. Ito, unahin natin dito. Yan.
Ayan. Ilagay na natin ano. Saka nalagay yung takip niya. Ayan. Balik na natin tong wire. Try natin kung spark na siya. Ayan guys, ano, kung naririnig nyo, tumutunog niya yung pinaka-hammer niya dito. Ayan, kanina walang katunog-tunog. Ayan, ano. Ano, pakita ko guys sa yung nag-i-spark dito, ano, kanina wala talaga yan. Medyo maliwanag kasi dito, kaya baka hindi nyo makita yan. Mayroon na siyang spark guys dito, na kuryente. Kanina nga wala siya at hindi rin to naghahampas dito yung hammer, ano. Ayan guys, ano, ganun lang guys ang pag-aayos ng igniter, ano. Ayan. Yung washer niya sa loob, kaya hindi siya mahampas dahil plastado na siya. Kailangan di-deform lang natin konti, ano, para magsakto dun sa sumasabit siya, ano. Yung isa naman itong pakita ko sa inyo guys, yung isa naman yung stock up. Di bali hihiwalay natin to ng video, ano, dahil medyo mahaba na, baka mainip kayo. Yan, ito naman hindi siya napipihit dahil stock up dito dahil sa kalawang, ano. Yan, sa pagluluto kasi natin napapasukan ng tubig o mantika, kaya ganyan hindi na siya umiikot, oh. Yan, papakita ko rin sa inyo guys kung pag-ayos nito, ano, saka itatry natin dito sa gas stove para makita nyo kung naayos talaga natin na mabuti, ano. Yan. Okay.